Ayan, maglalakad tayo ulit guys. At dahil, ah, medyo may ano, may time pa, no? Maglalakad ako dito sa baba. Ayan. Natumal siya. Sana may makita kong sili kasi matagal na akong naghahanap ng ano, ng sili dito. Sana may makita ako yung sili na ano, ah, gada finger lang, ang laki. Yung kulay green siya. Kasi ginagawa kong ano yon, ah, salad, salad siya. So ayun, sana may meron na akong makita rito na mura-mura. Dito sa gilid, sana meron. Ayan, maraming nagtitinda rito sa gilid. Sana makita ako ng ano, ng maganda-ganda. Maputik dito ng konti kasi nga umulan ng umulan kanina. Sana meron doon sa binibilan namin. Kasi minsan may mga nagbabargain doon. Ayan, marami din mga prutas na mga mura dito. Ayan, marami din mga prutas na mga mura. Mga itlog, mga ganon. Ayan o, maraming ano dyan, oh. Ayan, maraming mga prutas. Pero hindi ako bibili ng mga prutas kasi may prutas ako binili kahapon. Maingay lang, no? Maingay sila. Pero parang wala akong makitang sili. Wala akong makitang sili. Wala naman sila. Wala silang sili. Wala akong makitang sili. Sayang. Ngayon pa namang oras na to eh. Mura mga ano paninda. Dalawang, dalawang tumpok. Isang, ay dalawang tumpok, ten dollar lang siya. Pero wala akong makitang sili talaga. Tagal ko nang naghahanap ng mga sili. Wala akong makita. <coughs> Pero okay lang yan. Kaya nagdala nga ako ng tubig ko kanina. Ang dami-dami pa rin. Hindi naman din naub. Hindi man lang nabawasan, oh. Hindi man lang siya nabawasan. So, ayan. Gusto ko na siyang itapon kasi nabibigatan na yung aking ano, balikat na taga-bitbit kanina pa.
Alam niyo ba kung anong oras kami lumabas ng bahay? Ano na, ah, mag alas tres, five minutes before three o'clock, no? Lumabas kami ng aking alaga. Tapos, anong pe, anong oras na? six oh, ano na, six fifteen na, no? Pauwi pa lang ako ng bahay. So, hinatid ko lang siya sa kanyang, ah, ah, taekwondo class, six to eight P M. Ayan, so mag-aantay pa ako. So, ba-, nakaprepare naman ako ng uulamin. Siguro pagdating ko sa bahay, kakain, siguro kakain ako ng mas maaga. Kasi nahirapan akong mag-ano eh, nahirapan mag-digest yung aking, ah, tiyan, no? Kasi syempre, tapos, ah, ano pa, matutulog, di ba? Ang hirap. So, meron pa naman akong ulam doon, may kanin pa naman. So, ayun. Yan ang hirap ng ganito. Bukas, bukas August na, no? August na siya. August one na bukas. O, di ba? Kay bilis ng panahon. Ayan, August one na bukas. August na. Ay, behave yung August na yan. Hindi ba? Yung kalangitan. Kalangitan. Grabe. Dito, ganito ang buhay dito sa Hong Kong, no? Kailangan nagmamadali lagi. Pero at this moment, hindi na ako, hindi ako magmamadali, no? Hindi ako masyadong magmamadali ngayon. Kasi, ah, hindi naman sa maraming time. Kumbaga, ano, di ba ang ganda ng park dito? Yan, ang ganda ng park. Lagi na lang ako dito nag, ano, lagi na lang ako dito nagvi-video. Tuwing nadaan ako. Ayan. Diba? Ang daming maganda rito mga ano, park. Ayun nga, no? Hindi naman ako masyadong nagmamadaling ano, mauwi kasi, ah, nakaprepare naman na ako ng, ah, lulutuin. Ng mga lulutuin na. Mamaya pa naman yun. So, ayun no, magbawas muna nga ako ng ano, ng aking tubig kasi nga, masyado ng ano, masyado nang mabigat yung aking dala-dala. Magtitira lang ako ng konti. Ay, nakita nyo naman yung kalangitan, di ba? Oh. Medyo okay-okay naman na siya. Ayan, nagbinawasan ko lang kasi nabibigatan na yung aking balikat. <sighs> Grabe. Ayun nga.
Masarap lang yung maglakad-lakad dito, pero syempre, andun pa rin yung pagod, hinihingal ng konti, pero okay lang din siya. Okay naman din yung pagkahingal-hingal ko. Hindi naman siya yung katulad dati na hirap talaga ako mag-ano. So ngayon, magiging okay naman na mas, ng konti yung aking ano. Hopefully, no, yung B P ko maging okay na siya. Ayan. Ganda ng pine tree na to. Ayan, ang ganda ng pine tree na yan. Basta pag ano, naglalakad ako guys at walang naistorbo sa akin, nakakapag-vlog ako ng ganito kasi nakakaano siya eh, nakaka, ah, ang sarap ng pakiramdam ng, ng ano, ng nagvi-video ka, ah, parang ano, di ba? <laughs> Ganun lang talaga, di ba? Akala mo may kausap, ganun, pero wala pala, no? Yung pala, nagba-vlog lang, no? <laughs> O, see, di ba? Ang ganda, oh. Ang ganda rito ng place na to, oo. Diba? Mm. Sarap dito. Lalo na pag, ah, lalo na pag winter, guys. Hindi siya mainit. Ang sarap, ah, lumanghap dito ng sariwang hangin dito sa banda rito. Ayan. Ayan, nakita nyo naman, oh. Sarap lumanghap ng sariwang hangin dito, guys. Ayan. Sarap ding maglakad. Kasi nga, hindi siya polluted, no? Hindi siya polluted yung mga sasakyan dito. Kaya inhale, exhale ka dito. Inhale, exhale. O, diba? So, ayun. Ah, dito, ah, ayan, ang ganda ng bulaklak. Tawag natin dyan, di ba, santan sa Pinoy. O, di ba? Ang ganda, ang ganda rito. Maraming mga park. Marami kang park dito na nakik-, makikita. Marami kang park na, ah, madadaanan. Ayan. So, ganun lang. Diba? And then, tomorrow is Thursday. Is August one. Hello, August. Hello, August. O, diba? Mm-hmm. So, ayun nga, no? Nakaka-amaze lang dito. Ayan. Siya yung may-ari pala ng ano, sasakyan. <laughs> Nakaparada doon. Ayun, di ba?
Sarap lang dito. Ayan, medyo madumi ngayon dito kasi nga ano, ah, naglalaglagan yung mga dahon, hindi nakakapaglinis ng maayos kasi nga ano, um, tawag dito, maulan. Ayan. May nung isang araw medyo mahangin-hangin kaya ito, mga naano yung ibang mga tent. Di ba ang ganda rito, oh. See, di ba? Maglakad ka ng husto rito. Hindi ka matatakot. Ayan. Nakita nyo naman, guys. No? There. O, di ba? Kahit na mag-inhale, exhale ka dito, guys, sa totoo lang, no? Wala kang malalanghap na usok. Kahit hindi ka magtakip ng ano mo, kahit na maghikab-hikab ka dyan, wala kang maalalanghap na usok. Sa totoo lang. Kaya napaka ano rito, healthy yung ano nila. Tas marami pang nagja-jogging, no? Nag, may, may, may mga, minsan nakakasabayan ako nagja-jogging dito. Minsan, um, tawag dito, mga nagbabike, mga ganun. See, di ba? Ayun. Yun, ganyan lang. See, di ba? Yan, mga maraming mga nagbabike. No? Hindi ka talaga ano, kasi may mga line talaga na pwede kang dumaan. Yan. Ang sarap din magpapayat. Alam niyo, sa totoo lang guys, ang sarap dito mag ano, mag-jogging kasi nga pwede kang magpapayat. Kasi wala kang ano, wala kang iniintinding malalanghap, no? Pwede kang mag-jogging-jogging dito kahit saan. Basta pwede kang pumunta rin sa may park, marami, hindi pinagbabawal yan. Minsan, ang kagandahan dito guys, halos lahat dito na mga park is meron mga wifi, free wifi sa loob ng mall din. Gusto mo mag-stay doon sa loob ng mall, maraming wifi. Unlimited siya guys. Iba-iba siyang wifi. Kaya pag naboboring ako o kaya nainitan ako, tambay lang ako sa mall.
Ganyan. May free wifi na, nakapag-enjoy pa akong manood, ganun. At the same time, di ba? Hindi ako, hindi ako pagod na maglakad ng maglakad. Ayun. Mataas ang tataas pa ng mga building dito sa nakapaligid dito sa akin. Ang tataas ng mga building. <laughs> Kaya nakakaanong ano, nakaka-amaze. Kaso nga lang pagdating mo naman sa bahay, kulob na siya. Kulob na kulob. Ayan. Kulob na kulob na siya. Halos ano ka na. Pero pag dun lang, mga naka-stay ka lang ng one week dun, and then magre-rest day ka, parang ang sarap, ano. Pero syempre araw-araw akong lumalabas. Minsan dalawang beses sa isang araw na nasa layasan pati. Kasi nga alam mo naman, diba? So ayun. Marami tayong mga ano, ma-, mga nasasagap dito ng mga ano, mga iba't ibang klaseng tao, mga iba't ibang building, yan. Nahagip ng ating mga camera. O, di ba? Saan ka pa? O, di ba? Ah, ganun. <laughs> Di ba? Hindi ko na kailangan mag-, mag-voice over kasi nga okay na tong kahit naglalakad. At meron na akong maiba-vlogs, di ba? Siyempre, dahil tayo ay Pinoy, di ba? O, siya, siya, hanggang dito na lang. Bye-bye na, paalam.